Sa lahat, tinatanggap ang lahat ng bagong miyembro. Sumali sa ating pamilya ng Atomy, ako si Royal Master, si Samuel ng Royal Ridge Club at isa ring tagapagtatag ng One Heart Team, pati na rin ang punong guro ng One Heart Service Center. Sa maikling video na ito, ipapaliwanag ko ang mga bagay na dapat isaalang-alang ng mga bagong miyembro sa kanilang pagsisimula sa Atomy Business, pati na rin ang ilan sa aming mga karanasan. Kapag tayo ay nagparehistro ng libre bilang miyembro, karaniwang dumadaan tayo sa apat na iba't ibang yugto. Una, bilang isang gumagamit, nagsisimula tayong subukan ang Atomy. Kapag nagpalit tayo ng brand upang subukan ang produktong ito, mula sa paggamit ng produkto, natutuklasan natin ang tiwala. Ang pangalawa ay ang maging mahilig sa produkto. Pagkatapos ng ilang panahon ng paggamit ng magandang produkto, natutuklasan natin ang mga benepisyo at mga kalamangan ng produkto, kabilang ang pagpapabuti ng kondisyon ng balat, buhok, kalusugan ng bibig, at pangkalahatang kalusugan ng katawan. Kaya't nagiging isa na tayong mahilig sa produkto at kusa tayong nag-uulit ng order. Patuloy nating ginagamit ang produktong ito at sabay na nararamdaman ang mataas na kalidad at magandang halaga nito, talagang isang produkto na may magandang presyo. Ang pangatlong yugto ay ang maging tagapamahala. Kapag tunay nating naramdaman ang mataas na kalidad at mababang presyo ng mga produktong ito, maaari tayong taus-pusong magbahagi sa ating mga kaibigan at simulan ang pagbuo ng ating mga miyembro. Unti-unting bumuo sa merkado ng mga gumagamit. Sa pangkaraniwang sitwasyon, karamihan ay nagiging mga gumagamit ng produkto o mga loyal na customer. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagkakaroon ng interes ang ilan na maging mga kasosyo sa negosyo. Maaari tayong magtulungan sa pagnenegosyo, ang koponan ay maaaring magsimula at unti-unting lumago. Ang pang-apat na yugto ay ang maging isang negosyante. Kapag ang ating koponan ay nakapag-akit ng isang grupo ng mga tapat na gumagamit ng produkto at nagtipon ng mas maraming kasosyo sa negosyo, nagsisimula tayong magkaroon ng automatikong pagkonsumo o tinatawag na pagkonsumo ng produkto. Sa patuloy na pag-unlad ng sarili at ng mga kasosyo, unti-unting lalaki ang bilang ng mga tao sa koponan at nagsisimula tayong magkaroon ng tiyak na kita. Ginagawa ang Atomy bilang isang personal na negosyo. Mula sa simula, maaaring mula sa part-time patungo sa full-time na pag-unlad, ang unang hakbang na dapat pagdaanan ay ang pagpapalawak ng merkado na napakahalaga. Ipinapakilala natin ang mga dekalidad at abot-kayang produkto ng Atomy sa lahat ng ating kakilala. Hindi tayo nagbebenta o nagpo-promote ng produkto. Tayo ay taos-pusong nagbabahagi sa iba. Sabihin sa mga kaibigan na maganda ang produktong ito at ang mga produkto ng Atomy ay talagang abot-kaya at dekalidad. Nais din nating makuha ng ating mga kakilala ang ganitong magandang pagkakataon. Mayroon tayong tinatawag na golden ratio kung saan 92% ang ibinibigay sa 8%.
Ibig sabihin, ilalaan natin ang karamihan, 92% ng ating oras sa pagsisikap na ibahagi ang produktong Atomy sa iba. Simple lang ang pag-anyaya sa ating mga kaibigan na magparehistro ng libre bilang miyembro, unti-unting maranasan ang produkto at maging isang nasisiyahang gumagamit. Siyempre, ito ay isang proseso ng pagpapalit ng brand at dahil dito, makakatipid tayo ng pera at makakagamit ng dekalidad na produkto. Sa ilalim ng walang pressure, masaya tayong maibabahagi ito sa mga kaibigan sa pamamagitan ng salita ng bibig. Mga kaibigan, maaari tayong magparehistro ng libre at wala tayong kinikita mula sa anumang pagkakaiba sa presyo at wala ring membership fee. Walang puwersahang pagbili o pressure sa buwanang pagbebenta. Gumagamit ng magandang produkto, makakakuha ng magandang karanasan at makakatipid ng pera. Maaari mong direktang ipakilala sa kanila ang negosyo ng Atomy. Ibigay ang impormasyon tungkol sa kumpanya, lakas nito, modelo ng negosyo at estratehiya para sa dekalidad na produkto. Paano tayo magiging sentro ng pandaigdigang daloy ng pagkonsumo? Pagkatapos, ipaliwanag mga sitwasyon tungkol sa negosyo ng cross-border e-commerce platform. Susunod hakbang, simpleng imbitasyon sa ating mga bagong kaibigan, magparehistro libre miyembro. Sa susunod hakbang, maaari na nilang maranasan ang ating mga produkto. Makakaranas tayo ng iba't ibang sitwasyon. Una, may mga kaibigan madaling tiwala, pagkarinig, sasabihin nilang maganda at magparehistro libre at simulang subukan ang produkto. Ito ang unang sitwasyon. Ang ikalawang sitwasyon ay may mga kaibigan alam ang impormasyon. Ngunit pagkatapos ay mag-iisip kung magparehistro o hindi. Ngunit maaari nilang isaalang-alang ang subok sa produkto at ayos lang iyon. Ang ikatlong sitwasyon ay may mga kaibigan na maaaring may mga hindi magandang karanasan sa nakaraan, maaaring nakapasok sa iba't ibang kumpanya o platform at napilitang kumonsumo o mamuhunan na nagdulot sa kanila ng hindi magandang karanasan. Maaari mong ipaalam sa kanila ng malinaw. Ngayon, hindi namin hinihingi na pumasok ka sa negosyo ng Atomy. Ito ay isang proseso ng libreng pagpaparehistro at may pagkakataon kang makagamit ng mga dekalidad at abot-kayang produkto. Sa anumang kaso, kailangan natin ang mga pang-araw-araw na gamit at hindi natin ito maiiwasan. Kaya't makakatipid tayo ng pera at makakagamit ng mga produkto na tiyak na mataas ang kalidad at wala itong panganib o pagkawala. Sa ilalim nito, nagbabago lang tayo ng isang simpleng tatak, nagbabago ng lugar para bumili ng mga pangangailangan, napakadali lang. Pang-apat, may mga kaibigan na maaaring kasalukuyang nagnenegosyo sa ibang kumpanya o platform. Kapag ibinabahagi mo ang Atomy sa kanila, maaaring sila ay mag-alok sa iyo ng ibang produkto o platform. Sa mga ganitong sitwasyon, maaari tayong maging kalmado at harapin ito ng maayos. Maging tapat sa mga kaibigan, sabihin na ang ipinapakilala natin ang Atomy ay hindi para hikayatin silang pamahalaan ito, kundi para makapagparehistro sila ng libre at magkaroon ng pagkakataong gumamit ng mga abot-kayang at dekalidad na mga gamit sa bahay. Ang kanilang negosyo ay hindi nagkokontra at naniniwala akong may sarili silang pagpipilian. Ipinakikilala mo lang ang produkto sa kanila at maaari pa rin nilang ipagpatuloy ang negosyo habang gumagamit ng produkto. Ang mga bagay tulad ng pagsisipilyo, pagligo at paghuhugas ng buhok ay kailangan natin sa araw-araw. Ang ikalima na mas matinding sitwasyon Ay may kaibigang ayaw magparehistro, ayaw subukan ang produkto o makinig sa iyong ipinapakilala. Sa ganitong pagkakataon, dapat tayong kalmado at makinig sa kanilang opinyon. Hindi natin kailangang makipagtalo sa kanila at huwag na huwag nating pilitin silang tanggapin ang anumang bagay. Kung sila ay nasa ganitong sitwasyon, dapat nating sabihin kung ganito ang kalagayan. Huwag na nating pag-usapan ang Atomy para hindi sila mag-alala. Maaari rin tayong magbigay ng mga travel size na toothpaste o toothbrush para maranasan nila ang produkto. Ang layunin ay hindi magbenta, kundi talagang nais lang nating ibahagi at mapanatili ang magandang relasyon. Maaari tayong dahan-dahang sumunod sa kanila sa susunod. Sa simula, kailangan nating ihanda ang ating sarili. Una, dapat tayong seryosong gumamit ng magagandang produkto. Ang tunay na karanasan at testimonya ang pinagmumula ng ating tiwala na nagmumula sa paggamit ng mga produkto ng Atomy. Pangalawa, kailangan nating seryosong pag-aralan. Lahat ng mga negosyante ng Atomy ay nag-aaral ng mag-isa. Maaari kang matuto online, kabilang ang YouTube, opisyal na website ng Atomy at mga training sa loob ng grupo. Kung maaari, maglaan ng kalahating oras araw-araw para matuto online at unti-unting palalimin ang iyong kaalaman. Palakasin ang iyong tiwala sa mga produkto ng Atomy, sa negosyo at maging sa kultura ng kumpanya at higit pang makilahok sa pagsasanay ng grupo. Kasama na ang mga produkto at mga training para sa mga pagpupulong sa negosyo, dapat tayong mas aktibong makilahok. Pangatlo, kailangan nating sundan ang matagumpay na sistema ng kumpanya at aktibong dumalo sa mga regular na seminar ng kumpanya, mga tagumpay na akademya at sundan ang pinakamabisang 8 hakbang ng tagumpay. Magsimula tayong matuto at hikayatin ang mga kasamahan na sumali. Ito ang pinakamabisang paraan upang bumuo ng isang matatag na koponan. Pang-apat, dapat tayong humingi ng payo mula sa mga may karanasang leader ng grupo. Kapag may mga hamon o problema, huwag tayong makipaglaban ng mag-isa. Maaari tayong makahanap ng suporta mula sa grupo. Dapat tayong humingi ng payo mula sa mga may karanasang leader upang malaman ang kanilang mga karanasan at mga epektibong paraan upang makamit ang pinakamahusay na resulta. No? Ang negosyo ng Atomy ay hindi isang panandaliang proyekto. No? Sa simula, kailangan nating maglaan ng mas maraming oras para sa akumulasyon, pagtitiyaga at patuloy na pagsisikap. Ito ang magtatatag ng matibay na pundasyon ng ating koponan. Kapag nakabuo ka na ng humigit kumulang binpunta na sisiyahang gumagamit, makakakuha ka ng isang patuloy na tinatawag na automatic income o passive income. Sa paglipas ng panahon, ang iyong koponan o mga gumagamit ay unti-unting lalago. Sa pag-unlad, kita ay nagiging kapansin-pansin at maaari tayong makinabang sa negosyo. Sa Atomy, kung magsikap tayo ng 3 taon, maaari tayong masaganang buhay.